So ayan guys, malapit na tayo. Ito yung Guadalupe Station sa taas. Yo, what's up guys? Panibagong araw, panibagong video na naman tayo. So ngayon ay Wednesday, November twenty-nine. So maaga yung alis namin ni boss sa bahay. So ganitong oras palagi yung alis namin bago mag alas sais ng umaga. So six thirty, nasa opisina na kami. Pagkatapos ko mai-drop si boss sa opisina, uh, pupunta na ako sa open parking. Dito muna ako magtambay at dito na rin ako mag-almusal sa likod lang ng sasakyan. Ayan, so pagkatapos ko mag-almusal, maglilinis muna ako ng sasakyan. So ngayon kasi nandito yung anak ni boss sa Pinas dahil nagbabakasyon. So maya-maya kaunti, kailangan kong bumalik sa Alabang. Mamamasyal yung anak ni boss mamayang mga alas diyes. ten o'clock ang open ng mall. Antayin ko na lang yung text niya kung anong oras siya magpapasundo. Pupunta muna ako sa bangko, sa B P I, dahil mayroon akong babayaran na mga bills, electric bills nila ni boss. So ayan guys, na-drop ko na si ma'am sa A T C. So ayan oh, nandyan siya sa A T C ngayon. Ay, so tatawag na lang daw siya mamaya kung matatapos na siya. Ayan, kaya uwi muna tayo sa bahay, doon na lang tayo magtambay. Ayan, malapit lang naman, mga ten minutes lang naman tatakbuhin natin pauwi ng bahay. Alright.
One eternity later.
So yan guys, habang nag-aantay tayo sa text ni Madam, so tambay lang muna tayo dito, gita-gitara muna tayo. Parang ang pangit ng tunog gitara ko eh, parang boses ko rin pangit. Iba talaga ang tunog ko? <laughs> Iba talaga. Ano nangyari sa'yo?
Ginagawa mo.
Ayun ah. Eh, ulitin natin. Practice, practice tayo, practice.
Wow!
Baliw ka yata eh! One hour later.
So yan guys, sunduin na natin si madam sa mall dahil nagtitext na siya. Kaso lang hindi tayo nakalabas agad sa basement dahil may nakaharang na sasakyan. Ayan, tinawag pa yung driver. Ang tagal lumabas. Bihirang buhay. Malamang nag-aantay na yun si madam sa labas ng ano, mall. So ayan guys, malapit na tayo. Sigurado nandyan na sa labas si madam. Kaya kakanan na tayo dito. Ayun, nakaupo. Ay, galit na to. Ayun oh.
One eternity later.
So ayan guys, na-drop ko na si madam sa hotel. So ngayon, diretso na ako sa opisina. So dito ako dadaan sa uh, Skyway. Ayan. Iwas tayo sa traffic sa C five. Ayan, nandito na tayo ngayon sa Skyway. Ayan na guys, sobrang traffic ang EDSA ngayon. Ayan, kalalagpas lang ng Guadalupe. Ito yung Guadalupe Station sa taas. Ah, grabe, slow moving oh. Nandito pala ako ngayon sa Shangri-La Mall. Dahil nandito yung bangko na H S B C. May pinapalakad kasi si boss sa akin kahapon. Tapos, kulang pala yung pirma niya isa. Kaya tinawagan siya ng bangko kanina umaga. So, ngayon ko lang nalakad kasi sinervisan ko pa si madam eh. Nag-shopping pa sa mall. Ayan, so papirmahan ko muna sa kanya to. Tapos ibabalik ko na to mamaya. Ayan, sana aabot tayo. Parang alas tres yata o alas kwatro magsara yung bangko. So ayan guys, napapirma na natin ni boss. Dalawang transaction to, pero itong isa, mayroong isang pirma sa likod na nakalimutan niya.
One hour later.
So ayan guys, magsi six o'clock na, medyo madilim na. Ayan, so kanina doon ako sa kantin nagtambay. Pero ngayon pupunta na ako sa sasakyan dahil palabas na yan si boss. Ayan, baka bigla lang tatawag yan. Kaya maghanda na tayo. Ayan, tanggalin muna natin tong face mask kasi nandito naman tayo sa sasakyan eh. Bawal kasi dyan sa labas. Bawal walang face mask. Pag lumabas ka, pumasok ka sa kantin or aakyat ka sa taas, kailangan mag, naka-face mask ka. Malamig na tayo sa sasakyan. Kasi pag alas sais na, maya-maya, tatawag na yan.
Lipat muna tayo ng pwesto. Doon tayo sa malapit sa hagdanan. Mahirap maging mahirap. Mahirap maging mahirap. Ganun talaga ang buhay.
Two hours later.
So ayan guys, nandito na kami sa hotel ngayon. Galing kami sa opisina. Dumaan muna si boss dito sa hotel, sa anak niya. Um, mag-meet muna sila si madam bago kami uuwi ng bahay. So ayan, fifteen minutes lang naman yan. Lalabas na rin yan si boss agad. So ayan guys, kita-kits sa sunod nating video bukas guys. So ayan yung hotel guys, oh. Ayan. Ayan. So thank you for watching guys. See you tomorrow.
Taiwan. I've been all around the